Nasaan yung sayo dito? Ayan. Ito ay mahaba. Ito ba yun, Pedring? Pedring, ito ba yung <laughs> sayo? Kay 4 inches yata ito. 4 inches. Ito ba yung sayo? Kay 4 inches. Kay Pedring. Okay. Kanino ito? Balik ko. Ayan. Mahabang sili, guys. Hindi naman to ano, ilang inches to? Siling labuyo. Hindi naman labuyo to, guys. Ayan. May naalala lang kasi ako, guys. Si Pedring at saka si 4 inches. Good morning.